Narito na mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Heat index sa ilang lugar sa bansa ngayong araw, posibleng pumalo sa fifty-two degrees Celsius o extreme danger level.
Isa na namang sunog sumiklab sa Marikina.
Exclusive, lalaki patay matapos barilin ng riding in tandem sa Maynila. Sa Quezon City, lalaki patay rin sa pamamaril.
P B A may libreng patiket para sa mga laro na gaganapin sa May one o Labor Day.
At Nation's Girl Group na BINI nagpasiklab sa international T V program na Show It All.
Patay matapos tambangan ng singkwenta y singko anyos na lalaki sa Santa Cruz, Maynila.
Ang aktwal na pamamaril nasa pulpa sa C C T V. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel exclusive. Dave, ano na ang update dyan?
Jess Maui, nabulabog ang mga residente sa Priscilla Street, Santa Cruz, Maynila nang biglang pagbabarilin ang isang lalaking dayo sa lugar. Riding in tandem ang namaril sa biktima. Makikita ang dalawang lalaking ito na magkaangkas sa motorsiklo habang binabaybay ang Priscilla Street sa Santa Cruz, Maynila kahapon. Pagdating sa isang bahay, unang bumaba ang nakaangkas na lalaki. May dala pa siyang brown envelope. Sumunod sa kanya ang rider. Tila may kausap sa loob ng bahay ang lalaking may dalang envelope. Habang bumunot ng baril ang rider, doon niya na pinagbabaril ang nasa loob ng bahay. Bumunot din ng baril ang kasama niya at nagpaputok ng apat na beses. Dali-daling tumakas ang dalawa. Kwento ng mga residente, nagulat sila nang makarinig ng sunod-sunod na putok ng baril.
Alam mo yung kalansing po ng mga bubong na may nagpupupok ng yero, pero putok po pala ng baril.
Ayon sa pulis, hindi residente sa lugar ang pinagbabaril na singkwenta y singko anyos na biktima. Tumatambay lang daw sa roon ng tambangan ng riding in tandem.
Mostly nag-standby lang doon pagka iinom o may lalakarin. Ang ating biktima is taga Bulacan po.
Ayon sa pulis, tatlong tama ng bala sa katawan ang kumitil sa buhay ng biktima. Inaalam pa ng otoridad ang motibo sa krimen. Patuloy raw ang ginagawang backtracking ng mga pulis. May persons of interest na rin sila sa pamamaril.
Kinukumpleto po na natin yung backtracking. As of now, medyo naantala ang ating pagbabacktracking dahil sa may mga areas na wala pang C C T V.
Jess Maui, iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang posibleng dahilan sa pamamaril. Mahaharap sa reklamong murder ang mga sospek. Jess, Maui.
Maraming salamat, Dave Abuel. Sa pamamaril din nasawi ang isang lalaki sa Quezon City. Ang ina ng biktima hinimatay dahil sa sinapit ng anak. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Ganun na lang ang hinagpis ng inang ito na makitang wala ng buhay ang anak niyang si Andy De La Pierre. Patay si De La Pierre matapos pagbabarilin sa loob ng kanyang computer shop sa Barangay Holy Spirit, Quezon City. Napaupo na lang ang ginang sa sakit na nararamdaman. Pilit naman siyang inaalalayan ng kanyang mga kaanak. Ilang saglit pa, tuluyang nawalan ng malay ang ginang. Ayon sa mga pulis, pasado alas sais ng gabi nang pagbabarilin si De La Pierre. Nakunan pa ng video ang pagdating ng gunman na nakasuot ng helmet. Nagpunta siya sa likod ng counter at sinilip ang biktima na nooy abala sa pag-aayos ng gamit. Nang maispatan ang target, dalawang putok ang pinakawalan ng salarin. Dali-dali naman siyang tumakas habang sumalampak sa sahig ang biktima. Tama ng bala sa mata at dibdib ang agad ikinamatay ni De La Pierre.
Yung suspect yata dito, dito duma, dumaan sa unang pintuan. Mm. Yun nga nung pagpasok, eh, tama-tama siguro baka kumatok doon sa may bintanilya. Mm. Nung pagbukas siguro, yung mukha yung nandoon, kaya yun, sapul siya.
Palaisipan naman para sa pamilya ng biktima kung ano ang motibo sa krimen. Lalo't wala naman daw silang alam na kaaway ang biktima. Wala ring record si De La Pierre sa barangay.
Tahimik lang din kasi yun eh, tsaka yun lang talaga yung ano niya. Mm. Lagi namin kasama yun, wala naman nababanggit.
Kasi yung taon yun, na kilala din namin sa, ano, doon sa posting namin. Ano naman siya yung, hindi naman siya magulo, magulong tao. Tahimik lang yun.
Patuloy ang investigasyon ng mga pulis para matukoy kung sino at ano ang motibo sa likod ng krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Halos araw-araw nang may sunog ngayong twenty twenty-four. Simula nga nitong Enero, mahigit walong libong fire incidents na ang naitatala. Kanina nga lang, isa na namang sunog ang sumiklab sa isang residential area sa Marikina. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Nagkagulo ang ilang residente matapos masunog ang ilang bahay sa Barangay Malanday sa Marikina mag-alas dos ng madaling araw kanina.
Ang bilis kasi hindi ko na ano.
Napatakbo ang ilang residente. Karamihan sa kanila ay wala nang magawa kundi manood habang nilalamon ng apoy ang mga bahay. Malaki na raw ang apoy nang magising ang ilan sa mga nasunugan.
Naramdaman ko ang init. Sabi, ba't kaya ang init? Nakita ko, nagliliyab na ho yung bahay ko. May dumating yung mga tambay, rumesponde naman ho, binuhusan ng binuhusan nila yung apoy. Eh kaso habang binubuhusan, lumalala.
Tumagal ng isang oras bago naapula ang apoy. Sa tala ng barangay, pitong bahay ang natupok. Inilikas naman muna sa kalapit na covered court ang mga nasunugang pamilya. Tatlo naman ang napaulat na nasugatan sa sunog. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Pero ayon sa isang residente, posibleng nagsimula ito sa isang kandila.
Kasi natutulog po yung pinsan ko sa baba. Ngayon, hindi niya alam na May, na, may na, ano na pala, may nasusunog na. Pero ang ginagamit lang po nila, kandila lang. Baka ho, hindi nila napansin yung kandila, tumama doon sa kurtina.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Takot nang lumabas ang isang binatilyo sa Baguio City matapos siyang mapagtripan ng isang grupo. Ang biktima kasi sinundan, hinarang at saka binugbog. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Maga at tadtad ng sugat ang katawan ng kinse anyos na lalaking ito matapos kuyugin ng isang grupo sa Baguio City nitong Martes. Ayon sa ama ng biktima, bibili lang sana ng pagkain ng anak pero habang naglalakad sa may Burnham Park, bigla itong hinarang ng isang grupo. Sinubukan daw iwasan ng biktima ang grupo pero sinundan pa rin siya ng mga ito at tuluyang pinagbubugbog.
Hinarangan yung tatlo siya. Tapos uh, uh, lumipat siya ng daanan para hindi niya ma... Hindi niya, may isa pa pala doon sa likod niya, yun ang uh, nakasugat sa kanya.
Mula raw nang mangyari ito, hindi na lumalabas ang binatilyo sa takot na maulit ang insidente. Panawagan niya, mapanagot ang gumawa nito sa kanyang anak.
Siyempre sa amin masakit kasi uh, inalagaan mo yon, pinakain mo, pinalaki mo, tapos gaganon, gaganon din lang ng uh, ibang tao. Mm, susugatan ba? Susuntukin, ganun.
Samantala, nangamba naman ng ilang tindera na nakapwesto sa parke. Hindi raw kasi malabong maulit ito lalo't hindi pa nakikilala ang grupong nambugbog sa binatilyo. Mas pinaigting naman ng barangay ang pagpapatrolya sa lugar para hindi na maulit ang insidente. Patuloy namang nagpapagaling ang biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Bitak-bitak na ang ilang sakahan sa Maguindanao del Sur dahil sa epekto ng El Nino. Babala naman ang PAGASA, posible pang tumindi ang nararamdamang init sa susunod na buwan. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Wala nang mapakinabangan sa mga tanim na mais ang mag-asawang sina Telando at Nonet sa Buluan, Maguindanao del Sur. Nasira at walang bunga ang mga mais na itinanim nila sa dalawang ektaryang lupain. Namatay din ang palay na nasa kanilang sakahan. Bitak-bitak na ngayon ang lupa dahil mag-aapat na buwan na raw na hindi umuulan sa kanilang lugar. Epekto yan ng El Nino. Problema ngayon ng mag-asawa kung paano mabayaran ang fifteen thousand pesos na utang para sa pinangbili nila ng abono at pambayad sa pagpapatanim ng mais.
Sobrang init, ma'am. Namamatay yung mga mais. Kay matagal nang hindi naulanan. Sana humingi kami ng tulong kung meron kaming may maawa sa amin ba. Kung meron lang kami sa sunod na mapuhunan ba.
Pati ang ilang ilog sa probinsya natuyo na. Kung noon may dumadaloy na tubig sa ilalim ng tulay na ito, ngayon lupa na lamang ang makikita.
Uh, nakita niyo naman po yung ating mga uh, green edge, yung mga ilog dito na tuyong-tuyo po at saka yung mga uh, palayan natin na sunog na sunog po. Problema din kasi yung mga uh, water pump natin eh mahirap po umakyat yung tubig dahil sa ano, uh, tuyong-tuyo na po.
Isinailalim sa state of calamity ang buong probinsya ng Maguindanao del Sur dahil sa matinding epekto ng El Nino. Apektado raw ng matinding tagtuyot ang dalawampu sa dalawampu't apat na bayan sa probinsya. Aabot naman sa mahigit tatlong daang milyong piso ang pinsala sa agrikultura. Tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng provincial government ng tulong sa mga sektor na apektado ng El Nino.
Pwede natin i-utilize ang aming calamity funds. So, kasi yun na ngayon ang gagamitin natin para i-assist ang ating mga mga farmers. Pero it doesn't mean na wala na talaga aside from that. Kasi we also have a lot of, pro- of uh, programs here na nag-a-assist sa sa farmers.
Babala naman ng PAGASA, pwede pang tumindi ang damang init sa mga susunod na araw. Posibleng pumalo ng fifty-two degrees Celsius ang heat index sa ilang lugar, tulad ng Cagayan, Ilocos, Central Luzon at mga karatig probinsya ng Metro Manila. Extreme danger na yan na posibleng maging sanhi ng heat stroke.
Mas titindi pa ang init na panahon pagdating ng Mayo. June, July, meron, meron pa rin epekto ng El Nino. So sa August pa na natin ma, ma, maranasan yung back to normal yung weather pattern natin. So tama po na in-expect natin na madidelay yung ating uh, tag-ulan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Ilalagay na naman sa yellow alert ang Luzon at Visayas Grid ngayong araw. Nag-abiso ang National Grid Corporation of the Philippines na itataas ang yellow alert simula alas dos hanggang alas kwatro ng hapon sa Luzon. Maulit ito alas otso hanggang alas diyes ng gabi. Ibig sabihin, manipis ang supply ng kuryente. Mas maaga naman ilalagay sa yellow alert ang Visayas Grid. Magsisimula ito alauna ng hapon hanggang alas kwatro. Itataas ulit ito ng isang oras simula alas sais ng gabi. Malaking supply ng kuryente ang natapyas sa parehong grid dahil sa mga forced outages o biglaang pag-shutdown ng ilang planta. May mga planta ring tumatakbo sa mas mababang kapasidad sa gitna ng matinding init.
Sinisisi ng M M D A ang matinding init kung bakit hindi gaanong nagagamit ang bike lane sa EDSA. Kundi naman daw sobrang init, maulan naman ang panahon sa ibang buwan ng taon. Hindi rin naman daw lahat ng opisina ay may liguan. Nauna nang sinabi ng ahensya na pinag-aaralan gawing shared lane sa mga bisikleta at motorsiklo o di kaya'y tuluyan ng alisin ang bike lane. Sa tala ng M M D A, nasa isang libo't limandaang siklista ang dumaraan sa EDSA. Di hamak na mas kaunti iyan kumpara sa one hundred seventy thousand na motorsiklo.
Nananawagan si Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte na pansamantala munang ibalik ang work-from-home arrangement sa gitna ng matinding init. Para raw ito sa proteksyon ng mga empleyado sa gobyerno at pribadong sektor. Anya, maaari naman daw itong ipatupad lalo na para sa mga high-risk employees gaya ng mga senior citizen. Sa ngayon kasi ilang bahagi na ng bansa ang nakapagtala ng heat index na pasok sa danger level o di bababa ng forty-two degrees Celsius. Ibig sabihin, mas mataas ang, ang panganib ng heat cramps at heat stroke. Sabi ng Employers Confederation of the Philippines, may mga industriya na posibleng makinabang dito. Maaaring maging bawas gastos daw ito sa kanilang operasyon, pero di raw ito maaaring ipatupad sa lahat ng klase ng trabaho.
At the end of the day, kung hindi ito magkakaroon ng cost savings at tatamaan ng isang particular na negosyo o industriya ng productivity challenges, eh hindi dapat.
Sisimulan na ng Pilipinas at France ang pag-uusap tungkol sa pagkakaroon ng Visiting Forces Agreement o V F A sa pagitan ng dalawang bansa. Sinabi yan ni French Ambassador to the Philippines Marie Fontanel. Posibleng matalakay daw ito sa Defense Committee meeting sa Paris, France. Sakaling magkaroon na ng V F A, makakapag-training na mga sundalo mula sa France dito sa Pilipinas kasama ang ating militar. Noong Disyembre pa unang nakapag-usap si Defense Secretary Gibo Teodoro sa mga defense official ng France na simulan na ang pag-uusap tungkol sa V F A.
Patay ang isang rider matapos ma-hit and run ng pampasaherong bus sa India. Sa video, dire-diretso ang motorsiklo na tumawid sa kalsada. Pero hindi pa man nakarating sa kabilang lane, sumulpot ang bus. Di na nakapagpreno ang rider kaya't bumangga sa bus. Nagulungan pa ng bus ang rider, agad namang sumibat ang bus at iniwan ang biktima. Dead on the spot ang singkwenta y dos anyos na rider na walang suot na helmet. Samantala, tinanggal naman daw sa serbisyo ang bus driver at inaresto. Pinagmulta rin ang bus operator nito. Kinailangan sagipin ang mahigit isang daang balyena matapos ma-stranded sa isang beach sa Dunsborough sa Australia. Umaga kahapon nang tumambad sa mga residente at otoridad ang mga balyena. Mano-mano nilang itinulak pabalik sa malalim na parte ng dagat ang mga hayop. Pero nasa tatlumpung pilot whales ang namatay sa, talaga, sa tagal nilang na-stranded. Hindi pa tukoy kung paanong napadpad ang mga balyena, pero ayon sa mga eksperto, posibleng sinundan nito ang mga pagkaing isda.
Mamimigay ng libreng tickets ang P B A sa mga manggagawa para sa taunang Labor Day sa May one. Magpakita lang daw ng I D, lisensya o uniform bilang patunay na isa kang manggagawa at makakapanood ka na ng libre. Gagawin daw ito ng liga bilang pasasalamat sa kontribusyon ng mga manggagawang Pilipino sa bansa. Gaganapin ang mga laro sa PhilSports Arena sa Pasig. Sa araw na iyon, magtatapat ang San Miguel Beermen at Blackwater Bossing sa first game bago ang T N T Tropang Giga at Converge Fiber Xers sa second game. Pinataob ng Miami Heat ang Boston Celtics sa pagpapatuloy ng kanilang first round matchup sa N B A Playoffs one hundred eleven to one hundred one. Sinunog ng Heat ang Celtics sa pamamagitan ng franchise record na twenty-three pointers or three-pointers dahil dito tabla sa one one ang serye ng dalawang koponan. Lilipat na sa Miami ang laban para sa games three at four. Tinambakan naman ng Oklahoma City Thunder ang New Orleans Pelicans sa Game two, one hundred twenty-four to ninety-two. Sinamantala ng Thunder ang kawalan ng top scorer ng Pelicans na si Zion Williamson. Hawak na nila ngayon ang two zero lead sa serye.
Maglalabas ng bagong album si B T S leader R M sa susunod na buwan. Tatawaging Right Place, Wrong Person ang second album ni R M. Ilalabas yan sa May twenty-four. Ayon sa Big Hit Music, labing isang kanta ang mapapakinggan sa album. Ang ilan daw sa mga ito tungkol sa universal emotions na na-experience ng mga tao sa kanilang buhay. Kabilang daw dyan ang pakiramdam ng pagiging outsider. Sa ngayon, nasa military service pa rin si R M pati ang ibang Bangtan Boys. Going global na ang ilang P-pop girls, nagpasiklab kasi ang girl groups na BINI at G twenty-two sa international T V program na Show It All. Ibinida ng BINI ang kanilang songs na Karera at Feel Good at I Feel Good. Trending agad ang kanilang energetic performance sa umani ng puri online. Hinangaan din sa parehong show ang P-pop girl trio na G twenty-two. Pati ang producer at mentor, si E X O member Lay, bumilib sa ganda ng kanilang boses. Layo ng programa na Show It All na bumuo ng isang idol group sa kanilang trainees.
O, di ba?
Nice.
Nakaka-proud, oo.
Nakaka-proud. Grabe! Pinoy pride!
BINI and G twenty-two.
Oo. Ewan ko ba, lalo na pag nakikita natin sila sa international stage, parang
Mm-hmm.
Iba.
lalo pang tumataas ang oo.
Na-elevate, ano?
Sobra.
Oo, mas tumataas.
Oo. Napansin ko rin yun kanina nung pinapanood natin yung clip, eh, parang medyo kinilabutan ako doon.
Kinilabutan.
Diba?
Ang galing.
Ah, panoorin mo pa yung buo siguro, no? Yung buong performance.
Yun na nga, papanoorin natin yan after nito.
Gagawin natin yan.
Ang galing.
Yan, di ba?